Ayan na guys si Tochi, oh. Malakas nang kumain, oh.
Tumaba, sabihin mo tumaba.
Tsaka tumaba siya, oh. Ganda na ng balahibo niya, oh. Oh, kumakain na siya, oh. Ayan yung kinakain niya, kanin sa atay. Yun. Ayan na siya ngayon guys, oh.
Lumaki na siya, lumaki, no?
Lumaki, lumaki, tumaba talaga siya. Maganda yung gamot.
Kain na, Chi, kain na.
Maganda yung gamot na binigay sa kanya. Hmm.
Dati, hindi kumakain ng kanin yan. Ngayon, kumakain na.
Oo. Dati di kumakain ng kanin. Ngayon kumakain na siya. Gusto yung pagkain ni Tochi. Ayan na, oh. <laughs>
Tawagin mo, te, sabi mo, Chi.
Tochi! Chi!
Chi!
Tochi!
Chi, tawag ka, oh.
Malaki na siya, oh. At tumaba na, oh. <laughs>
Inom ka tubig, Chi.
Bigay ko to kay Tochi.
Sa dugi-dugi mo?
Hello? Chi! Lutuin mo yan. Tapos ito, try mo to kung ano, kung kakainin niya. Parang ano siya, parang treats lang yan. Yung parang pang ano ba, pang snack ba nung aso.
Oo, sige, sige.
Subukan mo lang kung kakainin niya.
Sige po, salamat.
Ayan na siya, oh. Malakas siya kumain.
Ha?
Malakas na.
Oo.
Oh, di ba tumaba na?
Okay, may kanin na yung ano niya, kinakain niya.
Tumaba na siya, oh.
Dati, laman lang. Ngayon, meron na.
Ayan, meron na, no?
Kaya nag-improve na yung katawan niya, tumaba na. Wala na yung ribs, oh.
Kaya nga, eh. Oo nga, takpan na yung ribs niya, eh, oh.
Oo, dati, di ba nakikita yung ganito niya ngayon, hindi na.
Oo. Okay, sige, sige.
Sili ka.
Update lang tayo.
Oo, thank you po.
Ano ko sa pet?
Ang taba niya, ha?
Ha?
Healthy siya. Ang taba niya.
Kaya nga, mabigat.
Ano ba diet niyo sa kanya?
Ano lang ang pinapakain ko sa kanila? Ako ano na available na cat food eh. Yan, si Coco po ay nagkasakit at nagkaroon siya ng ano, yung umihi siya ng dugo. So, meron din po, kasama din po ito sa sponsor ni Ma'am.
Oh, wala, wala nakita ha?
Yung nag-sponsor po sa dog na si Koji. At yun na rin po ang kasama sa sponsor na pinagpa-doktor ko po kay Coco. Ay, hindi ko na po pinakita ko na yung process na ginawa sa kanya. Ayun po yung mga gamot niya. Gumastos po ako ng apat na libo. Pero sa ngayon po ay okay na si Coco. Hindi na po umiihi ng dugo. At bumalik na po yung sigla, sigla niya. Pero po tayong kaibigan na naaksidente yung pusa niya. Ang laki po na nagastos. Nagbigay din po tayo ng donate na five hundred pesos. Yun po ay galing pa rin po sa pera ni Ma'am Ada. Ma'am Ada, thank you so much po. Ang dami pong nagawa doon sa pera ang pinagbinigay ninyo. Marami po akong natulungan at napaigam, napagamot dahil po sa pera niyo. Maraming salamat po. God bless po la. God bless po and ingat po kayo palagi. Thank you so much po.